600 po.
Oh.
569 hipon.
Para.
Anong kilo dyan?
200 po yung balot na yan.
200 to.
200 po yun.
Magkano kilo na ipon? 520.
Malaki, sir. Sariwa-sariwa po. Pili po kayo.
Magkano ang kilo?
240 ang maliit, 260 ang malaki.
Oh.
Kuya sa po 220. Kain po, tambakol.
Magkano ang kilo dito?
280 po ang kilo, sariwa yan. May ulo, may laman.
220. Pang inihaw. Yak lang. Dito magkano? 200. 200. Medyo maliit, 200. Magkano sa taong?
140 po, 160.
140, 160. Taong. So,
Kuya, tilapia, malalaki, maliliit. Malalaki, may maliliit.
magkano?
130 na lang, ginawa ko. Tilapia.
130.
130 na lang. Kailan? Ano yung 140 lang? Marami na 140. 140 lang, 140, 600 po.
Magkano dito? Oh.
569 hipon.
Magkano dito?
600.
100. Dari po na.
600.
900 kalahati.
Sa mall, 550. 600 ang kilo ng alimasag. Puro lalaki.
Magkano kilo dyan?
200 po yung balot na yan.
200 to.
200 po yun.
Ano to bago? Payat?
Bago naman. Hindi. Mataba.
Ito payat.
Yung isa payat. 200 daw.
Magkano kilo?
100 po yung kilo niya.
Kalahati ito? Ano?
Magkano ang kilo nung ano na yan? 260?
Nay, 240 lang dito, Nay.
Ano tawag dito?
Ano tito? Labi kayo. 240.
Sabi na.
Pwede na yan. Wala naman tayong mabibilihan.
Ano, labahita.
Wala akong barya. Ito na lang.
Pwede na yan. You want this?
Pabalo.
This one?
Sa bagay yan.
Mataba naman. Isa lang yung payat.
Limasa, 200 pesos. 400 ang kilo.
Ayan na, may alimasag oh. Oo, alimasag na naman.
Let's go.
Tuwan-tuwa.
200 na lang.
Tilapia ang buhay.
Ay, tulingan, galunggong! Dalaga!
Ipon. Magkano ang kilo na ipon? 520. Oh. 520. Ang ipon, talakitok, 500 yan, sigurado.
Aluping.
Magkano sa talakitok?
500 po kilo.
Oh, sabi sa'yo, 500.
Kawil.
Yellow pin.
Yan, yellow pin, sir. Sariwa-sariwa po. Pili po kayo.
Magkano ang kilo?
240 ang maliit, 260 ang malaki.
Oh.
Kuya, sa po 220.
240, 260.
Yan, pili kayo, sir. Maganda po.
Ulyasa, yellow pin. 240, 260. Ang bangos. Bibili tayo ng bangos.
Kuya, tilapia po. Tilapia, sir, bango.
Magkano kilo ng bangos?
220 po.
220? 220.
20 pesos na lang po kayo.
220 ang bangos. Galunggong. Doon pila. Dalagang buko. Galunggong.
Saing po, tambakol.
Magkano kilo dito?
280 po ang kilo, sariwayan, may ulo, may laman.
280, tambakol.
Bango. Alagang buki. Salay-salay din to. Ito ang si... Kano? 20 din.
Bibili. Nakabibili.
Malalaki ba yan?
Malalaki ba? Ito na yung malaki. Ito na yung malaki.
Ito, malaki ko.
Ano?
Yes daw naman ako ah.
220.
Saan?
Wow.
220 daw.
220 ba? 220?
220, 200 ba rin?
Tawad.
Okay.
Meron na po yun, ma'am.
220. Pang inihaw.
Tara, dala.
Yak lang. 220.
Isang kilo po.
Dito magkano?
200.
200. Medyo maliit, 200.
Pangihaw po ito.
Ay, bebe.
Pang ihaw.
Ano, hindi, may ilaw. Talaga.
Grace and Jerome ulit. Okay.
May mga vlogger din na rin ako doon eh.
Ah, di ba ikaw yung nag ng, ano tawag doon?
Nakuha na kita dati doon. Nagbo-boneless.
Dami na nagpa-vlog din na. May mga sticker na. <laughs>
Oo nga, no. Ano ko nga yan.
Mga nabili rin din mga vlogger.
Susunod pagpunta ko, may sticker na din ako.
Thank you, ah.
Hindi kasi dumidikit yung sa akin eh. <laughs> Thank you. Bye-bye.
Tayo.
Tayo palabas.
85.
130 po.
Magkano sa taong?
140 po, 160.
140, 160. Taong.
Ano ha? Kuya, ilan? Ilan dahil?